Ako naman, Diday, may bibigay ako sa'yo.
Ano kaya yun?
<laughs> Hinanap ko talaga to.
Ano kaya yun?
<laughs> Tcharing!
Thank you po. <laughs>
Gusto ko kasi para mawala na lahat ng mga nangyaring nakaraan.
<laughs>
<laughs> Ano, kagigising mo lang.
Opo, naglaba po kasi ako ng magdamag po eh.
Naglaba ka magdamag?
Opo.
Bakit para ano?
Para po bukas po, wala po kaming labahin. Uuwi po kasi kami ng kuya po, doon po kami magbabagong taon po.
Ah, sa mga lola mo?
Opo. <chuckles>
Yun no, buti naman. At least 'di ba nakakasama ka nila para hindi na sila nagtatampo, napunta ka din doon.
Opo. <chuckles>
Pero nasabi mo sa kanila na doon ka mag-New Year.
Opo.
Okay. Inubos mo na pala yung labahin mo.
Opo, para wala na po akong labahin pag-uwi po namin.
Very good. Oo nga pala, kumusta yung Pasko nyo?
Okey lang naman po, masaya.
Nag-ikot kayo?
Opo.
Oh, marami ka na pamaskuhan.
Opo.
<laughs> Oh, anong ginawa mo?
<chuckles>
Binili mo rin ng mga ano niya?
Gamit gamit po, tapos nagbayad po kami ng kuryente po.
Ang galing. Very good talaga si Ate Diday. Ayan, pumunta ako dito kasi gusto ko lang kamustahin yung Pasko nyo. At syempre, yung bukas nyo, di ba? Ano yung mga kailangan nyo pambilhin bukas? May mga prutas na ba dun sa lola mo?
Wala po.
<laughs> Hindi ka pa nabili?
Hindi pa po eh.
Abay, bumili ka na. Pampaswerte yun.
<chuckles>
<laughs> Ayan nga pala, Diday, may, ano, may nagpapaabot sa'yo ng pahabol na pamasko.
<chuckles>
Yeah. <laughs> Oh.
Ano kaya po? <laughs> Tsinelas po ng baby. <chuckles>
Wow! <laughs> Siyempre, may isa pa yan. May nagpahabol pa din.
<laughs>
<laughs>
Si Batya talaga eh.
At least, mahal na mahal ka talaga ng mga ano mo.
<laughs>
Naaalala ka.
Shirt po tsaka damit po.
Wow! Happy birthday, oh!
<chuckles>
Susuotin niyo sa birthday! In advance na, day!
<chuckles>
Ako naman, Diday, may bibigay ako sa'yo. <laughs> Para sa'yo to.
Ano kaya yun?
Hinanap ko talaga to.
Ano kaya yun?
<laughs> Tcharing!
Thank you po. <chuckles> Ate Bacha, nag-alala po talaga eh, no?
<laughs> Ano? Ano ba yan?
Hindi ko rin po alam eh. Tarutot po. <chuckles>
<laughs> Gusto ko kasi, di ba, mag-ingay ka sa bagong taon para mawala na lahat ng mga nangyaring nakaraan. Para panibagong ano na, di ba? Oh, at least may magagamit ka na, hindi ka na bibili. Kasi sabi mo nung nakaraan, gusto mong bumiling torotot eh. <laughs> Ba't ba, ano bang balak mo? Gusto mong mag-ingay?
Hindi po. Kahit yung anak ko na lang po.
<laughs> Yung anak mo ang gagamit niyan.
Opo.
Ang laki niyan.
<chuckles>
<laughs> Oh, si Basti nga pala nasaan?
Nag-ano po, nag-gimis po ng kalakal po namin.
Ah, nangalakal pa rin siya?
Opo, kagabi po.
O ano oras na siya nakauwi?
Madaling araw na po.
O madami naman siyang nakalakal.
Opo. <chuckles>
Galing, jackpot na naman pala si Diday. Kailan pala ibebenta yon yung nakalakal niya kagabi?
Yung iba po, nabenta na po kanina, pinambili po namin ng bigas po. Tapos yung natira po, bukas naman po ng umaga.
Ayun. Ayun, talaga naman.
<chuckles>
Diday nga pala yung ano mo, yung mga sabon mo, ano nang balita?
Okey naman po, nabebenta mo naman po namin.
Ah, nagagawa pa kayo?
Opo.
Ayun, no, sayang hindi ko naabutan, nagagawa kayo, no.
Ganito po, maraming salamat po sa nagpabigay po nito.
Pati dun sa damit, no, may in-advance na agad yung ano niya.
Opo. <chuckles>
Yung pamasko ko, wala pa ba, Day?
<laughs>
<laughs> Wala si ate. <laughs> Okay lang yan. Makita ko lang na masaya ka, masaya yung family mo. Malaking pamasko na sa akin yun, no? Basta lagi ka lang masaya, okay na ako dun, Day.
<chuckles>
Bukas, Diday, ay ano ha, maging maingat ha. Kasi maraming paputok, ha? At mag-enjoy ka sa bagong, bagong taon na papasok. Diba? Puro good vibes lang, no?
Opo.
Sana ay matapos na lahat ng problema. Huwag ka lang makalimot magpasalamat kay Lord, ha?